Ayan po, magandang araw sa inyo mga kababayan, at ito nga po yung pinakahapong ganap dito sa labas lang ng ating Dolomite Sand Area, no, sa mismong pinaka main gate sa araw ng mga kababayan, kung inyo po mapapansin. Ayan, patuloy po na dumarami yung mga namamasyal dito. At higit sa lahat, kahit nasa labas lang po sila, makikita po natin yung kanilang pagkasatisfied. Makakuha lang po dyan ng picture mga kababayan. At ang background nga po, ito ngang pinaka main gates natin dito sa may Dolomite Sand Area. So kung mapapansin nyo mga idol, ayan, meron pong mga magkakaibigan, magkakapamilya, at siyempre ayan po, dala-dala po yung kanilang mga anak mga kababayan upang mapakita po nila yung kagandahan ng Manila Bay. So siyempre po sa araw na ito mga bayan, patuloy lang po natin ina-update yung mga kaganapan dito. At sarado pa rin po ang Manila Bay mga kababayan. At atin pa rin po ang tabayanan kung kailan muli ito magbubukas mga kababayan. So ayan po, nag-i-enjoy lang po sila ma'am. Oh. Ayan, yung naka-uniform po sila mga kababayan. So ito po mga idol, no, patuloy lang po nating abang-abangan yung lahat pa na mga magaganap dito nga sa may Manila Bay. At especially talagang sa totoo lang po, kahit sarado ito mga kababayan, patuloy na dinadayo. Lalong-lalo na yung mga magkapamilya talaga. So yung iba talagang dito po dinadala kasi nga para makalanghap ng sariwang simoy ng hangin, no, yung mga kanilang anak mga kababayan. So syempre maliban po dyan, napakaganda po talaga ng kapaligiran ngayon ng Manila Bay. Kaya naman po kahit sarado po ito, mapapansin po ninyo mga kababayan na tuloy-tuloy lang po yung mga pumupunta rito, no, para kumuha po o di kaya magpa-picture dito sa mismong harapan ng ating Dolomite Sand area mga kababayan. So ito po yung ganap dito mga idol, no? At syempre talagang sumabay pa yung napakagandang sunset natin mga kababayan. Ibang-iba talaga yung sunset sa Manila Bay. At maliban dyan, yung kalinisan at sariwang simoy ng hangin na nalalanghap ng mga kababayan natin sa patuloy nga na pagganda at pagsasaayos nitong ating Manila Bay mga kababayan. So ayan po, mapapansin po ninyo mga idol, no? Tuloy-tuloy lang po yung pagdating ng mga kababayan natin galing po sa may itaas ng footbridge. Ayun, napapakaway pa si ma'am sa atin mga kababayan, no? At ayan. So yung kalangitan po, kung nyo po mapagbasa mga idol, parang nagkukulay ginto dito sa ating video, no? Pakaganda mga kababayan ng tanawin dito. So maya-maya po, ayun, doon po sa may footbridge. Ating makita dito mga kababayan sa may footbridge na talagang doon marami ding mga kababayan natin yung naka-standby doon upang masilayan yung kagandahan ng Dolomite Sand, especially yung sunset po ngayong hapon sa araw na ito mga kababayan. Abe, ibang-iba talaga yung ganda ng ating Manila Bay mga idol. So maliban sa luminis, naging sariwa po ang simoy ng hangin, preskong-presko sa pakiramdam. At ganun pa man, talagang yan po, dumadayo yung mga iba't ibang pagkaing dagat, no? Yamang dagat gaya ng mga isda, hipon, alimasag, at lahat ng klase, no? Atin na talaga dito tumaway sa may Manila Bay. Itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan lamang. Simula nung ito ay talagang naayos at natanggal yung mga basura, mga burak, at syempre talagang kaakit-akit pagmasdan mga kababayan. Kaya naman wala pong ano talaga, walang patid ang pagpunta at pagpasyal dito ng mga kababayan natin galing pa sa iba't ibang lugar mga kababayan. So kagaya po nakita nyo ngayon, pati yung comfort room natin mga kababayan, malapit na rin po yan magtapos mga idol.
Bisaya.
Ayan, dito mga kabayan sa may footbridge, habang tayo umakyat, makikita nyo po mga kabayan yung mga lodi natin na mga pumapasyal dito sa mismong itaas, no? At dito lang po sila sa mismong area na ito para makita ang kagandahan ng ating sunset at siyempre ating Manila Bay at yung ating pinaka sikat na Dolomite Sand mga kababayan. So ayan po, kung mapapansin din ninyo mga idol, oh, napakaganda talaga ng tanawin dito. Lalong lalo na yung kalangitan natin. Grabe, para nagkukulay ginto mga kababayan. So kaya po talaga dinadayo ng mga kababayan natin itong ang ating Manila Bay. At ayan po sa itaas mga idol. Dito po, mapapansin natin na halos siksikan na po dito mga kababayan. Dito tayo sa dulo idol para makakuha tayo ng magandang viewing dito. Ayan, sa mga kababayan natin na mga namamasyal dito sa may Manila Bay. So makikita niyo po may dito sa may pinakagitna, no? Andyan po yung magkakapamilya. Dala-dala po yung kanilang mga anak mga kababayan. So ganito po yung ano dito, nagaganap sa may itaas ng footbridge mga kababayan. At kung saan, siyempre po, diyan naman po sa may ibaba, bantay sarado po natin nga po dito, no? At meron pong nagro-ronda na mga marshal mga kababayan. Siyempre diyan po mga security guard para mapanatili po ang kaayusan dito nga sa paligid ng Manila Bay. At higit sa lahat mga kababayan, ito nga po yung ating update muli, no, sa kaganapan dito. At kung meron po kayong mga komento at opinion dito nga sa ating video na ating ginawa, please i-comment nyo lang po sa bandang ibaba mga kababayan. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para tuloy-tuloy po na nasubaybayan at nasusundan ang kaganapan dito sa may Manila Bay. So mga kababayan po, palagi po tayo mag-iingat sa lahat ng oras, sa bawat araw, sa bawat minuto natin ginawa sa pamumuhay. At huwag po natin kalimutan magdasal mga kababayan. Ito nga pala si Daddy D. And mabuhay po kayo and God bless us all.